Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So for today's video ay pag-usapan natin kung bakit ganito ang angle ng aking mga solar panel. Pero bago ko sabihin sa inyo kung bakit ganito ang angle ng aking mga solar panel ay gusto ko munang ipakita sa inyo kung alin ang direction ng sunrise at sunset ng araw dito sa amin. Kapag katapusan ng December, doon po ang sunrise ng araw. At ang sunset naman ng araw ay doon. Pero kapag buwan ng July, doon ang sunrise ng araw at doon ang sunset ng araw. So, sunod naman ay explain ko sa inyo kung bakit hindi pwede ang forty-five angle degree ng mga solar panel dito sa amin. So, yung dalawang solar panel na to, ang gawin natin na example. Maganda ang ganitong angle ng solar panel kapag steady na doon ang sunrise at sunset ng araw. Pero pangit ang ganyang angle dito sa amin dahil yun nga, kapag July, doon ang sunrise ng araw at doon naman ang sunset. Kapag ganito ang angle ng solar panel dito sa amin at doon ang uh, sunrise ng araw, ang unang tatamaan ng sinag ng araw ay ang likod ng mga solar panel. So para sa akin, talagang pangit ang ganyang angle ng solar panel. May isa pang problema sa ganyang angle ng solar panel. Kapag doon ang sunrise ng araw, kailangan mag-antay ka ng hanggang nine o'clock bago tamaan ng sikat ng araw yung buong solar panel. So, konting kaalaman po para may idea kayo kung ano ang pipiliin ninyo na angle ng mga solar panel ninyo.
Ang Pilipinas ay isang tropical na bansa. Kaya pwede po na ten to forty degree ang angle ng mga solar panel. At mataas pa rin ang harvest ng mga solar panel kahit na ten degree ang angle ng mga solar panel. So, yan po ang isang dahilan kung bakit ganito ang angle ng aking mga solar panel. Ang gusto ko kasi, kaya ganito ang napili ko na angle ng aking mga solar panel ay dahil gusto ko na buong araw may access yung mga solar panel sa sikat ng araw. Ang gusto ko, buong araw na tamaan ng sikat ng araw yung mga solar panel. So, yun nga, ganito na angle ng solar panel ang ganito na angle yung napili ko na angle ng mga solar panel. So, umabot ng isang taon na pinag-aralan ko kung ano ang pipiliin ko na magiging angle ng aking mga solar panel. Sa mga experiment na ginawa ko tungkol sa magiging angle ng aking mga solar panel, ang napili ko na pinakamaganda na angle ng aking mga solar panel ay ten degree angle. At nag-search na rin ako sa Google kung ano ang maganda na angle ng mga solar panel dito sa Pilipinas. At ang lumabas sa Google ay ten to forty degree angle ang pwede na magiging angle ng mga solar panel dito sa Pilipinas. Tulad ng sabi ko kanina, ang Pilipinas ay isang tropical na bansa, kaya pwede ang ten degree angle. So I think hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!